Hmm.
Samantalang no dagiti aso kada pusa yo, permiti panangalalaga yo ti apo ko yo. Mm.
Isi
Ay, agsaksakit to ulo kanya mo to ulo kun ni. Hmm?
Ay!
Nang!
Ah!
Nang!
Ana?
Ipaiwan ko man lang atoy ubeng tani ada pa pa nami kinibagat ko mapang kami agbit. <laughs>
Bibibibits pa nga. Babakitang kayo na, bibits kayo pa lang.
Mapang kami nga ko ag, ag unwind tapos mapang kami ag bonbon pa di igit ti bye bye.
Baban.
Ibati mi mo ibati man pa lang dito ubing na oreta kay kaya ta kiss mo si Lola. Kiss mo si Lola.
Agbabambam pa.
Mm. Kitam?
Agbabamban pa kayo, di ka pala itugot.
Nang bawal ti ubing D J nang.
Adda, kit kitang madabobra ne.
Ato umabrag nga.
Mm. Mm.
Samantalang no dagiti aso kada pusa yo, permiti panangalalaga yo ti apo ko yo, mm, apo ko yo.
Eh, siyempre, hanap pa amo ti agbirok ti kanan ti pusa.
Anna pa mo, birok ti kanin ti kuri matay hanna maamo ti birok ti kanin na sor nga ibatik kinyayo.
Oh.
Mm, kuna manining kiniinang kasla.
Adda ngarti obra.
Anna ti apo ko yo, anna ti apo ko yo, dayta aso pusa ono atoy atoy kwa atoy ubeng.
Adda papa. Ka apukok dayta ang madangar ti obra. Eh.
Hmm, adda ti ubra, nga do ubra ka wala ka ubra yo dudua kay na amang ito balay di adda to mati ko ne, mm, kakwayo ne, kay ayam yo.
Agluto ak pay. Mm.
Awan, di yo kay kayat atoy kwa, apo ko yo kay kayo ta aso kada pusa yo. Hmm?
Haan, anda ngarti amo ti agluto ti kanan dadita.
Anda mo agluto nga, love mo si Lola, di ba? Love mo? Oh, oh kita mampay tata. Sige nang, kunek, ine.
Basta may kayat.
Basta madikayat nga, nang.
Basta dati paparak. Kitam ne, madapat ti nakasagana dati bag mi nga mapanji ko ne.
Hmm, ada pa pa lang. Inya mo, ninang mga kaslamo lahan na po ko.
Mapang kami jay Blaze.
Sa pene, agsaksakit tuulok, anya mo tuulok kun ni.
Ay.
Anya mo te.
Sige, sige din, ore ko.
Ay, kaya yung alagaan?
Uy, ore. Ibati mo, ibati mo.
Ay, ibatikan?
Uy, sige.
Ni nalakala maganggakat kong tungtong.
Na, nalakana at katungtong, basta kwa.
Na ibatikan?
Basta iba, uy, ibati mo.
Nalakakay lakat katungtong?
Kiwan. Oh.
Baka hanyo kayat?
Ah, ah.
Ah, hanyo kayat?
Aman.
Ibatikon?
Ah, ah, uy, ibati mo, ibati mo kajay.
I ah, hanak pa nga agaw awit tatan?
Ore, hang kay gaw awi din. Uy, nani.
Ana mo, data mo tenen, inang mo tenen. Ito na pala tangor da.
Ito kayo. Uy.
Ito, ito na lang tangor dan. Alam mo ito, agawit kami ito no lawas na.
Wen. Mm.
Tama pang kami, agpa, agagani mo dyan, dagat.
Wen. Sige. O, sige, kayo ngurday.
Ya, sige nga ro dahil.
O, bye-bye.
<laughs> Nalakalagay kay katungtong.